Chi. Ang tas wala di kay kuan.
Ini Jurgunara.
Judi lagi kay Monday pa. Monday ang Junara kay Hanners.
Oh, gani oh.
Kay tulo ka kilo na mga kanton lang sa tangan.
Nawala yung napana daw.
Raha? Hanners. Di pwede ay nga walay na. Hi Gucci. Pida ko naman kadong. You're so big na. Sila guys. Hi guys! Once again, dito kinagbakang. Nandito kayo sa kanilang bahay, their mansiones na marami pong ilaw. So this is the mansion of many lights. So andito po siya with O Diva.
Hello!
So ngayon ay ano tayo, si Torganica ng let's have a vlog about sa kanilang bago.
Hello guys.
Ah! Meron siyang bagong investment, guys. Dalawa po kanyang problema ngayon, ang ang pagbayad ng bagong investment at ang ipapatuloy ba ang kanyang <laughs> business.
Medyo matumal ngayon, Mar.
Aray, okay, matumal. So ayan oh, ang kanyang one hundred thirty-five inches, ay, ay sixty-five inches na T V.
sixty-five lang. Sobra-sobra naman.
Doon na dry? So sa cash or ano daw?
Wala na habol ka. Home, kana kana sa ubos, home credit. So yung binigay sa akin ng Team Palaging Gutom, ng nila Tita Ma, Mary's Collection, dinown payment ko na yon.
Ah, okay.
So at least nakaless na ako ng ano.
Ah, talaga. So ang monthly,
Sa monthly ko, two thousand one hundred. So carry naman siya.
ah, two, two. So sa siya, pwede GCash, pwede bank, or, ah, talaga?
GCash talaga.
Or mato dyan ka dito?
Oo. Yun lang, GCash lang.
Or bali sila dan eh?
Then, GCash lang.
Ah, iba yung gi-promise na to.
Um, dili, GCash, tapos yung, yung app na home credit, tapos yung dun, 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 ang mga transaction.
Ano yung home credit di ay?
Meron ako home credit.
Ano di ay? Ay, nag-apply ka.
Oo.
Ah, I, I was thinking the credit card, home credit di ay.
Hindi man mag, hindi man sa mag, hindi man sa mag, hindi man sa mag-apply, download mo lang yung home credit. Yun lang, fill up ka, blah blah blah.
Ayun. Sige kay ko. Ano sila yung ref dito guys? <laughs> Buko ko ref oy para ya ate oy kay sige di man sila yung mga bugnaw ga.
Nagyapon. Pwede mag-apply ka, valid I D, yun lang kailangan.
Mao ba?
Tapos kung tapos kung magkano ang i-approve mo, kung magkano yung item, yung appliances, kung mas mababa lang yung appliances, hindi ka na mag-down payment.
Medyo monthly dahil no. So dili siya free delivery.
Dili. So kanang yes, oo, multicab na something.
So kamo jud ang nagkuha sa item. Hmm, magpikaw. So hindi siya free delivery. Pero nasa the choices yo. Mo-deliver sila pero magbayad ka.
Nagyapon na ana, oo.
Pero it will take time no, like nag-atay para lagi ay na na.
Mga three days. Uh,
Tuna na lang guys. So magkuha ko ref kay ate kay katong gipalit ako nga ref mga second ha.
sa S M Downtown, S M Appliances. Malapit lang.
Downtown ay downtown dito amo abi na kung sa kuan jud ka sa ano yun uh, yung suki ni dili yung suki ni Brenda sa dapit sa Ketkay sa home ah uh, ho, uh, basta may home
Downtown. Downtown. Uptown. Ah.
uh, appliance home ano home appliance magnana ano nana siya ay amo dadto
Oh, <laughs> basta home, oo. Oo. Dili S M Downtown, S M Appliances.
ah S M Downtown Appliances. Very cool ano masilo tignan natin yung quality guys ha. Ganda siya. Usa lugay naalagay dani ka ng dali kani mo nimo gipili dai aside sa dako.
Ay, sa katong last kay forty-three inches man to.
So nag-upgrade kag size sa lugar. Usa pa may naada ni nga nang na, na kuan ka nag ano ka nga kana jud imong kwaon.
Aka ni kay twenty twenty-five model mo gud ni.
Ah, latest.
Oo. So, naa siya ka ng pwede mo siya utusan.
Mm.
Hey, Bixby. Go to YouTube.
Ah. Hala na siya store.
YouTube.
Hala na siya. Hala, open YouTube. B? Hala ba? <laughs>
Ayan, so pwede mo siya nautusan. Hindi mo na kaya, hindi mo, hindi mo na kailangan ng control.
Hala, parang siyang si ano. Ah.
Oh, so twenty-five, twenty-five.
Bayot na na siya kay listening man din, listening kay YouTube.
Oo.
Hala, bongga lagi.
So Bixby ang name niya.
Hala?
Bixby.
Ngano Bixby man?
Bixby ang name niya.
Ang ang ngana sa T V. Ngano gani, what made you think nga Bixby?
Yun ang pinangalan sa kanya ni Samsung.
Ah, Bixby. Ah, kanang sa iya yung ko ah, unit.
Oo, sa iya niya.
Hala, yun. Ala! Ginoo ko. Hello, uy. Hello, very ano siya kanang asa na voice ka. Sa ano pa yung uh, uh, um
Ah, nandito din lahat ng kuan Mar, yung mga yung mga app, oo, so
ah uh, yung ah, oh. So may Netflix, may YouTube, Prime Video.
oo. Oo, tapos free na lahat yan.
Ano yung mga be? Talaga?
Lahat mga lifetime.
Ha? Kung bibili ka nito?
Hindi, hindi na ako magbabayad ng monthly.
Ng Netflix Churba, yung Churba, hindi.
Hindi na.
Pero feeling ko, parte yan sa babayarin mo monthly.
Ah, pe- pero may ibang chika din yan. Pero keep it private na lang.
Ah, okay. Parang installment, installment lagi. Ah, ganda. Nag-amaze ako sa ano. Parang, kasi tawag anang open lights. Ah, kasi ta, ah, si Siri?
<laughs>
Siri, open lights. Eh, yung na ba isay ko, anak ngalan nga isa?
Ah. Alexa.
Alexa, Alexa, oh, open the door.
Alexa. Ikaw, ikaw magkuhan mo, try mo.
Dili man basig best ko man siya sa imo.
Dili, uy. Basta marinig rin yung name niya na Bixby.
Bixby! Bixby! Ha?
Ay, sa ay, ay, gusto niya, hey, Bixby.
<laughs> Ka. Ah. Hey, Bixby! Hey, happy birthday! Open <laughs> Sesame. Wa mo lagi bayot.
Ala, ala ka naman, ikaw din. <laughs> Hey, Bixby.
Basta sa imo na siya nga voice command.
Bixby.
Voice ko di mo siya ma iyang ma-acknowledge ba?
Ikaw, try, Mar. Hey, Bixby.
Hey, Bixby! Lalis din eh.
Ito yung request, Mar.
Open Netflix. Hello. Hello, voice command siya ba yan? I'm so amazed. I'm so amazed. Hada kaayo ay. Hello. Oh, Netflix din siya. Labongga, lagi. Bongga kayo mong T V, day.
No, I miss Keiko ay. Hindi ako na ma-afford siguro. <laughs>
Ipagkuan, meron naman dito sa control, meron ito microphone.
Ah, may remote din, if ever. So, na-video kita kay kahapon and everything na.
Hmm, pag hindi na niririnig.
Yan. So, congrats sa T V. So, let's go na. Si Diva naman dito, pumipili siya dito. So, again, sinasabi ni ano, sinasabi ni ano, ni Bakang, matumal talaga dito. So, yung mga available pa niya dito ng mga prat.
Kasi mga tao nag-iipon para sa go, hindi na sila naglalabas.
Christmas! Correct. Yun talaga. Mm-mm. So, may mga bags-bags pa dito, guys. So, again, ang sabi ni Bakang, uubusin na lang daw to para hindi na siya mag-continue. <laughs>
Last week.
Ko kaghabol?
Wala, wala akong bet.
Ah.
Ako gipangita ako.
Tapira ito, five hundred, pwede habol mo, no?
five fifty na dyan.
five fifty. Asa na t-shirt? Hmm. Ano man lagi, oh?
Yan. Pero,
Ah, mga itong mga ternos or katong mga long dress nga polo, ah, ayang collar. Ah, nari ang mga color, mga Versace on the floor.
Ay, mga t-shirt yan.
Ah. Mao gani kita mo mga t-shirt ni.
Mga baga klase.
Go diba? Baka may mabet ka dyan. Wala di ka perfume na bayot. Di ba daghan mo ito imong collections dito? Wala na pala yan.
Perma. Perma.
Ah, pili na ako kay bet di mo ni siya.
For manicure.
Pagkuhan kay oh, sa fiesta ba mga wara?
Hindi. Mo gani. <laughs> Mura mura bag excuse me.
Oh, pero di ba siya makuan nga manicure kay what is Gucci?
Pilang limpyo kamot.
No, excuse me.
Pro kanan.
Mm.
Ito itong bayot si Bayugyog.
Ah, ba yun?
<laughs> Kasi nga ba yun yun? Alright, at alright, how Ana. So ayun, ah, meron siyang mm, humot. So again guys, papabaubusin na nito lahat yung bags, itong mga perfume, itong mga ternos, mga whole mga dresses, mga shirts, mga bags. What you ba kuha na di gila mo kung siya kuno lunch box no?
Kano sa kwarto na sa kanang sa kwarto lang ba tanganan sa mga
Ah, correct. Then na mga imong lipstick, makeup, whatever. Shout out siya sa mga makeup lang nga light.
kung gani oo, nagkuha ba sa perfume na
Si Bruno, mga makeup artist, imong kuanon. Kasi nagkuha si.
Bro.
Oh, para makeup art, para makeup, makeup. Ay, mga dagan kay siya ko ano. Sa towel ni?
Towel.
Ah, may mga towel siyang mga mag, hmm, mga towel og labakara.
Para dahil.
So ito mga whole dress hapon na siya. Ito yung mga magaganda ngayon sa kanya kasi meron siyang ito, ito mga kumot. So this is good for the mga travel like karang may mga show sa Caraga or sa Malayo, mag-travel ng mga bakla. O sa lahat ng mga pupunta ng Manila, yung mag-airplane, so pwede to sa mga travel, sa mga long travel like bus na mga eight hours to ten hours, so pwede po to. So again ha, papaubusin na po ito ni Bakang lahat. And after that ay mako-closing remarks na po dahil siya sa kanyang business. So proceed to other business na po siya. Yan, dito. Ah, okay. Ito mga bag, magaganda talaga to.
Rudy.
Ayan, ito pa. Maganda. Ito yung para sa kuan talaga sa kung mga mga mahal man uy. <laughs> Magkuha oras ako para sa kanilang bags. <laughs> Ay, ginawa ka. So good luck, Bakang. Sana maubos to para proceed ka sa iyong business. Okay. Let's go. Hanggang sa T V. Naabas ko sa T V dyan. Naabas ko sa T V na kung on voice command. Ah. So ngayon ay magluluto na tayo.
Pareho sa Samsung cellphone Bixby.